Ayan nga pala yung in-order natin sa Shopee na pop-up doll kasi wala dito sa kanilang tindahan. Kaya umorder na tayo. So ayan, dumating na. Kaya ipapakabit na natin ito dito kay Aba. At ito na nga, ito na nga, pumunta na nga tayo dito kay Aba para ipakabit ang pop-up doll na ating in-order sa Shopee. Ayun nga pala yung in-order natin sa Shopee na pop-up doll kasi wala dito sa kanilang tindahan. Kaya umorder na tayo. So ayan, dumating na. Kaya ipapakabit na natin ito dito kay Aba. Ito nga pala si Aba ay expert pagdating dito sa mga ganitong gawain. So napadali lang ang kanyang gawain kasi may mga linya na itong ating motor. At kung mapapanood yun sa ating nakaraang video nung ating pinalagyan ito ng laser gun light. So ayan. So dahil busy yung ating kaibigan na nagawa ng laser gun light, kaya dito tayo pumunta ngayon kay Aba. Ayan, isa din dito sa magaling na mekaniko dito sa Daet, Camarines Norte. So ayan nga, nakikita nyo, hinahanapan namin na mapapaglalagyan kasi mas maganda po ito pagka hindi raw nababasa kasi tumatagal ito ng matagal na panahon kesa dun sa mga nababasang lugar.
Wow!
So ayan, yung iba nakakabit dun sa mga exposed area. So para sa akin ay ayaw ko ng ganon kasi maaari tayo matikita nun kasi pinagbabawal po ang pop-up doll. So yan, meron tayong stock na busina at meron din tayong pop-up doll. Ayan nga guys, syempre hindi tayo pauhuli sa uso. Kaya ayan nga, hinahanapan na namin. So dito ko nilagay ito sa may charging port para umulan man hindi siya mababasa. So ayan nga, titestingin na natin kung okay yung pakagawa. Kaya panoodin nyo guys. So medyo nahirapan ng kaunti dito si Idol. Pero ayan, naikabit niya ng maayos kaya okay na okay naman. Sulit naman yung ating pag-order sa Shopee. At ayan nga guys, so tapos na nga ang pagkabit ng pop-up doll sa ating motor at kinakabit na niya ang windshield. So ayan, ah, sa magpapagawa pala dito kay pare, mura lang ang labor, punta lang kayo.
A few moments later.
<laughs> No, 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 no. <laughs>